Na ako. Paano nga, bugbog tayo sa chemo. Gusto natin palitin yung bukol, di ba? Nilalabanan ng katawan mo. Hirap ka pa matulog, marami ka pang side effect, pero walang choice eh. Doon kasi talaga ang para sa akin na maganda. Kaya sa atin, pag nabuhay pa ako, ipipilit natin yan sa Pilipinas, walang korupsyon, walang kalokohan. Sabi mo, Doc, ba't ka pa nag-iisip niyan? Kung hindi mo ako papatulungin sa Pilipinas, patayin nyo na lang ako. No purpose in life. Mabubuhay ako para saan? Mag-enjoy? Mag-cruise? I don't need it. Sumama na ako sa nanay ko kung yun lang. Kaya lang ako nandito para tulungan yung 110 million Filipinos na kawawang-kawawa ngayon. Yun lang ang purpose ko. Wala akong pakialam sa politika ng iba. Sarili kong style to. Diretso sa taas, diretso sa Holy Spirit, I don't care about anyone. Sorry ah. Sorry ah. Kasi matigas talaga ako ngayon. Pag alam ko tama, tama. Pero pag wala nang buhay, di wala na. Pero so far pa naman, binubuhay pa naman tayo ng Diyos. So habang binubuhay tayo ng Diyos, request ko lang, kung mahal nyo ako, tulungan nyo na lang yung kaibigan nyo, makipagbati kayo sa magulang nyo, makipagbati kayo sa best friend mo na naging kaaway mo. Doon ako masaya. Magbigay tayo ng pera, pagkain doon sa mga pulubi, sa lansangan natin, sa mga overseas worker. Gumawa lang kayo na mabuti. Happy-happy na ako. Happy-happy na ako. Okay? So, any more questions?
Yes, okay. So yun nga pala po, yung mga nag-alaga kay Doc Willie dito sa hospital, almost 50% talaga mga world-class nurses na Pinoy.
Pinoy lahat.
Ang gagaling. Kasi may nag-message po sa atin mga nurses from Germany, from the US, yung ating mga kababayan na nasa healthcare at yung hindi rin sa healthcare.
Gagaling. Oh, sobrang galing.
Maraming salamat po sa inyo. <clears throat> So ang mga questions, so yung mga naghahantay, kailan daw ulit mapapanood si Doc Willie? Siyempre, ngayon medyo yung mga lives namin hindi madalas. So, pipilitin ni Doc, pag malakas, good days, di itatry. Ako naman po, pipilitin ko kasi parang yung journey namin, dati hindi ko gaanong natatouch yung cancer, paano mag-alaga ng mga cancer patients, at kung ikaw mismo yung cancer patient, pag may oras na po ako, I'll try to do that.
Una-una, wala akong balak mag-content ng health. Baka si Doc Lisa, I have no more plans to content sa health. Yung mga sakit sa puso, no more, no more. Tapos na yun. 6,000 ang videos ko, ano pa ba gagawin? Magaling si Doc Alvin, sila Dr. Dex, ang dami-daming doktor. Hindi nyo na kailangan ng health topics. Ang kailangan, ayusin natin yung Pilipinas kasi ang dami namamatay, ang dami naghihirap. Yan na lang ang job ko. Last job ko. Fix the Philippines, fix the country. After that, hayaan na natin mga kabataan sila na mag-vlog ng health topics.
Diba? Yun lang ang mission ko. I'm very clear about that. Lagi ko dinarasal. Nakikita niyo ibang video ko, parang meron akong Holy Spirit nagsasalita. Hindi ko alam kung ano yun, pero sa tingin ko mabuti yun. Kasi lumilinaw na ang pag-iisip ko. Kung ano man magiging desisyon ko, tandaan nyo, para sa inyo to. Kung gusto pa tayo ng Diyos mabuhay, tumulong sa Pilipinas, okay. Pag ayaw na, di okay. Pero hindi ako give up. Yan lang purpose ko. Magagalit ang doktor ko pag nalaman nila ito ang plano ko. Eh. Hindi ko nga sinasabi. Hindi ko nga sinasabi na dapat isipin mo paano kumain, paano mag-enjoy. Ayoko mag-enjoy. Mas enjoy ako kausap kayo, nakikita yung mga mahihirap dyan. Yun lang ang goal ko. Kailangan naman magpakita naman tayo ng, diba kita mo yung mga santo, ang babait ng mga saint nila Jesus, mga mababait na tao, very selfless. Eh tayo, konting pera lang, konting scam lang, konting fake news lang, kawawa naman yung kababayan natin. Paano tayo uunlad kung puro tayo ganyan, di ba? Hindi pwedeng sobrang ganoon, di ba? Huwag pera-pera. In the end, malulugi rin kasi tayo. Anyway, yun lang naman. So far, so good. Ngayon, problema ko pa sa tiyan kasi itong bukol, kahit lumiit siya, mukhang nakabara siya sa small intestine. Hindi gano'ng gumagalaw yung bituka ko, kaya hirap na hirap ako. Meron lang position na hindi pa nahahanap. So, it might take me a few more weeks. Siguro by November matatapos na. And makakauwi ako by December. And who knows what will happen. Basta lahat ng gagawin ko para sa inyo. Okay lang magbasa daw nakuha yung cancer. Tingin ko is bashing. Bashing, negative, kasi wala talaga akong risk factor eh. Tsaka hindi naman masama. Kahit naman nakabukol ako, eh, naging close naman tayo. Diba? Hindi ako nakabukol, hindi nyo na rin naman ako papanoorin. Wala na nga 500 yung nanonood sa akin. Kaya nakabukol ako, 50,000 naman nanonood. Siguro okay na yun. It's a good deal. Basta mahal na mahal ko kayo habang nasa mundo ako. Pag namatay na ako, let's say namatay ako, aalagaan ko kayo from above. Promise ko yan. Aalagaan ko kayo from above. That's my promise. Okay? So far, so good?
Yes, opo. Doon naman po, naging journey natin to. So, kailangan aware tayo kung may lahi po tayo ng cancer sa pamilya.
Tama, tama.
So, maganda po magpapa-check up tayo. Kaya doon po pumapasok yung ating blood test, yung ating x-ray, tsaka yung ultrasound. So, meron naman po mga basic na kailangan natin gawain kada taon. So, gawin po natin yon para maaga mahuli ang cancer or kahit anong sakit na nagsisimula sa ating katawan.
Pag sa Pilipinas, basic CBC, X-ray. Pag sa ibang bansa, PET scan, POG.
Para tayong grade 1, nakakahiya naman. Tayo papayag ganun. Kaya nga ako pinunta dito, namulat na nga eh. Matagal na nga mainit ulo ko eh. Ngayon namulat pa lalo. Nako, my God. Unstoppable force tayo ngayon. Kasi nga eh, kayo, nakakaplano pa kayo ng next year, makakasama ko yung anak ko. Next year, mag 18th birthday. Ako wala na akong plan. Ang plan ko lang next week, next month, mabuti kumabot ako ng next year. Yun lang ang plano ko. Kaya pag maiksi ang plano mo, mas mabilis ang speed. So, wag masyado mag-alala. Okay lang ako. Isang tao lang kayo, isang tao lang ako. Itong 110 million, mas kailangan natin alagaan. Kung ano man mangyari sa akin, maging mabait, huwag magloko, love, forgiveness, and compassion. Yan ang pinakamagandang maitutulong ko sa inyo. Okay? God bless po.
Yes, sabihin ko lang, maging kind tayo sa bawat masasalubong natin.
Tama.
Kasi hindi natin alam, bawat isa sa atin may pinagdadaanan. So, show kindness. Baka kaya lang silang masama yung pakiramdam, eh, meron palang nangyayari sa buhay nila. So, unawain po natin.
Salamat sa lahat. Salamat sa stars. Pero hindi kayo kailangan magbigay ng stars. Hindi kailangan. Wala. You don't need to give me anything. I'm okay. Tayo ang magbibigay. Ha? Marami pa akong gagawin. Pinipray ko. Baka hindi nyo maintindihan. Basta isipin nyo lang kung anong gagawin ko. Feeling ko ito mission ko sa mundo at makakatulong sa Pilipinas at sa buong mundo. God bless. Thank you. Thank you. Salamat po.